Kung gusto ka na magkaroon ka ng pagkakitaan na kahit nasa bahay ka lang at kung gusto ka na magkaroon ng mga ideya sa mga paninda natin, ay pagtiyagaan mo itong panoorin hanggang dulo yung ating video kasi ay pagtiyagaan ko din itong i-demo at i-edit para sa inyo mga ga. Kaya step by step natin itong ituturo para makuha nyo ito talaga. Kaya simulan na natin yan. So dito gagamit tayo ng isang kilong first class flour or yung bread flour. Lagyan ng yeast at bread improver and then haluin muna. Dito sa ating harina ay pwedeng gagamit kayo ng all-purpose flour. Light brown sugar yung gagamitin natin at gagamit tayo dito ng iodized salt para madali lang siyang matunaw. Mag-add ng vanilla extract, dalawang piraso ng itlog para malambot na malambot yung ating dough. So dito kahit tubig lang yung nilagay natin ay malambot naman yung ating dough dito kasi maglagay tayo dito mamaya ng three fourth cup na margarine. Medyo marami yung margarine na ilagay natin kaya malambot lang yung ating dough kahit tubig lang yung gagamitin natin. Kayo mga guys, pwede naman nagagamit kayo dito ng evaporated milk kung may budget lang din naman. At kung gusto nyo talaga na maging masarap talaga ay pwede kayong gagamit dito ng butter compound or yung pure butter. At dahil sa dough roller ko ito pakinisin ay kailangan ay tunawin ko muna yung mga dry ingredients bago ko basain yung harina para hindi naman magaspang yung aking dough. At sa pagpasada ko naman dito sa ating dough roller ay bago yan natin ilagay yung aking dough ay nilagyan ko muna yan ng harina. Nagdust ako dyan at palakihin muna natin yung butas ng dalawang roller. Kailangan talaga natin ang magdust dito ng kunting harina kasi yan po mga malagkit po yan. Maaari talaga yung didikit sa dalawang roller ng ating machine. At pagka nagkaganyan na dumikit ay patayin nyo lang switch at yun, dahan-dahan nyo lang kuhanin at ingat lang po kayo ha. At para madaling malata or makinis yung ating dough ay adjust naman natin na medyo manipis yung or maliit lang yung butas ng ating dalawang roller para madali natin itong mapakinis. At hindi maiwasan na yung ating dough ay didikit dito sa dalawang roller lalo na pag ito'y lata na na pwede na talaga na yung okay na yung ating dough, na elastic na siya. At pagkatapos nito ay agad ko itong putulin sa thirty grams lang. At pwedeng pwede talaga na ibahin ninyo yung putol dito. Ay depende na ho yan sa inyo kung ilang gramo yung gusto ninyo dito na putol. Sa isang kilo pala natin na harina na ito mga ga, ay nakaputol tayo ng sixty-seven piraso. Pagkatapos tong putulin ay pigurahin ko na yan agad ng pabilog. At para hindi masyadong bilog na bilog yung ating dough ay i-flatten ko lang ito ng kunti. Pero kunting lapad lang ha. At ito naman yung aking bitchokoy or pilipit ay pahabain ko muna ito para maging malambot na pag-ipilipit natin. Bago natin yan ipilipit ay pahabain muna natin yan lahat. At pagkatapos kong mapahaba yan lahat ay agad ko na yan pinilipit kasi malambot lang naman yung ating dough. At ganito lang ako magporma mga ga sa ating pilipit. Tingnan nyo lang po, okay, kung gusto po ninyo itong sundin. At palsahin muna natin ito bago natin lutuin sa mantika. At kung butasan natin sa gitna yung ating donut ay kailangan ay palsahin na muna natin ito ng mga thirty minutes or twenty minutes bago natin butasan sa gitna. At siyempre palsahin muna natin ito ulit bago natin lutuin yung ating mga donuts. At pag mainit na yung ating mantika, ilagay na natin at katamtamang apoy lang yung kalan natin na kailangan natin dito para hindi din masunog agad. At regular lang na mantika yung gamit ko dito.
At dito nagtunaw lang ako ng dark chocolate sa mainit na tubig. Bale yung ating tubig ay pinakulo ko muna yan saka pinatong yung ating chocolate. Tinatawag po ito natin na double boiler method. At kung gusto niyo naman na medyo manipis lang, na medyo runny ng kunti yung ating mga chocolate, ay lagyan lang po natin ng kunti lang na mantika habang nagtunaw tayo. At ito naman yung ating mga pilipit or shakoy. At pag sinawsaw na natin yung ating mga donuts dito sa ating melted chocolates, ay kailangan ay patuluin lang natin bago natin ilagay sa ating mga plancha. Kasi sayang lang din eh. At lagyan natin ito ng design sa ibabaw. Gagamit tayo dito ng matcha baking bar. At hiwa-hiwain lang natin ito ng pino. At ito ay medyo matigas ito kasi galing pa ito sa chiller. At bali gagamit lang tayo dito ng mga one hundred grams. At lagyan natin ito ng mga one tablespoon ng mantika. At ito yung double boiler method na gagawin natin. Ito din po yung ginawa natin kanina sa pagtunaw natin sa ating dark chocolates. At pag nag-umpisa na yung matunaw, ay umpisahan na din natin yung haluin. At kahit hindi pa yan totally natunaw na tunaw, ay kuhanin lang natin dito sa ating kalan. At dito na natin ipagpatuloy sa paghalo hanggang sa ito'y matunaw ng tuluyan. At pwede na natin itong isalin sa ating plastic piping bag. At kung pwede na natin itong mahawakan na yung hindi na masyado pwede natin nang ipipe dito sa ibabaw ng ating mga donuts para pang design.
Mainit,
At ito yung gagamitin natin mga palangga ng another toppings natin. Ay durugin natin ito sa ating food processor. At mabibili lang natin ito sa Orange Apps. At yung ating pistachio nuts na ito, yung link ay ilagay lang natin sa ating comment section. At huwag lang masyadong durog na durog ha, baka magiging powder na din yung ating toppings. Ganito lang. At para naman sa mga natira natin ay diskartehan din natin yung ating mga donuts ay gawa tayo ng yema frosting.
Ito yung ating yema frosting. Kailangan natin dito ng limang piraso ng egg yolk, four tablespoon ng cornstarch, at one cup na condensed milk, and then haluin muna natin ito. At lagyan ng half cup na evaporated milk and then haluin at pwede na natin itong isalang. Lutuin natin ito sa katamtamang apoy ng ating kalan. At diretso lang talaga yung paghalo natin dito hanggang sa ito'y kumulo, hanggang sa ito'y lumapot. At pag ito'y lumapot na, ay lutuin pa natin ito ng mga dalawang minuto para lutong-luto talaga yung ating cornstarch at yung ating egg yolk. At pagkatapos noon ay patayin na natin yung apoy ng ating kalan. Lagyan natin ito ng two tablespoon na margarine. Pwedeng gumamit dito ng butter, pwedeng refrigerated margarine. Itong gamit ko ay regular lang po, ordinary lang na margarine. At haluin lang natin yan ng mabuti hanggang sa matunaw yung ating margarine. Kahit patay na yung apoy ng ating kalan ay matunaw pa rin yung ating margarine. Kasi mainit pa po yung ating yema frosting. At pagkatapos nito ay set aside, palamigin lang muna natin. Ito'y malamig na malamig na. At para makinis na makinis talaga ay batihin lang natin ito. Batihin lang natin ito ng sandali lang.
At ito na mga ga, pwede na natin itong isalin sa ating mga plastic piping bag at ipalaman po natin dito. At dito pwede naman nagagamit tayo ng asukal lang na puti para pang-coat natin at butasan lang yan natin yan. At pagkatapos ilagyan natin ng palaman.
At ito na ga, ito po yung tinatawag natin na yema donut. At may natira pa tayo na yema frosting ay iba niya natin dito sa mga natira pa natin na mga donuts. At lagyan natin ito ng grated cheese. At may tinira tayo mga ga na yema frosting, gawin natin itong caramel filling or caramel sauce para po pangdagdag toppings natin. So ang gagawin lang natin dito ay mag-caramelize tayo ng one fourth cup lang ng white sugar. At pag nagsimula na yung nag-melt, at saka ko na yung simulan ding haluin hanggang sa mag-amber yung kanyang kulay. At saka lagyan ko ito ng one tablespoon ng margarine at tunawin ko lang yung margarine. At ilagay na natin dito yung natira natin na kaunti na yema frosting. At haluin lang talaga natin yan. At lagyan natin ito ng mga one tablespoon ng evaporated milk. At ito mga ga, okay na ito, palamigin muna, saka na natin isalin sa ating mga plastic piping bag. At ilagay na natin dito sa ibabaw ng ating mga donuts. At pasensya na kayo <laughs> mga ga, medyo napahaba yung ating video kasi marami po tayong chat-chat burat-chat. Marami po tayo ditong ginagawa eh. At sa bintahan naman dito, ay depende ho yan sa inyong mga costing ha.